Right mga kamukil. So hapon na, no? Vlog muna tayo dito mga kamukil bago tayo pumunta sa isang project natin. Nagagater na tayo doon mga kamukil, ah. Doon sa isang project natin. O, bali tatlo na itong tinatrabaho natin pero maliitan lang yung dalawa. So dito mga kamukil sa ating pinakamalaking project, ito patuloy yung ating pagdudouble wall gamit ay P V C wall panel mga kamukil, ah. Ayan, oh. So marami may nagtatanong kung rekta na ba, wala na bang nilagay nating hardiflex o plywood. So rekta na po yan mga kamukil kasi napakakapal niya, pang-walling siya. Iba po sa ceiling. Itong pan-ceiling pwede din natin i-apply sa wall pero doble gas, doble gastos tayo kasi uh, kailangan pa nating maglatag muna ng hardiflex o plywood saka natin ididikit to kasi malutong to mga kamukil eh. Iba to dito. Yan oh. Napakakapal nito. Tapos yung ating pag-i-studying patuloy pa rin. Let's go mga kamukil, puntahan natin yung nagagater doon. Okay, andito na tayo mga kamukil sa isang project natin. Malapit lang to sa bahay namin. No, may-ari po nito isang pulis, no. So, minsan siya din yung makakakuha ng ating mga pagsasalamin ng ating mga project dahil yun din yung business niya. Gumagawa siya ng mga roll up, no, nananalamin. So, yun po yung kanyang business, sideline business. Kahit isang pulis na po yan pero dum- dumidiskarte pa. Ano, nagkakabit na sila ng gutter at saka flashing gutter. So ayan na, no. Yan po yung disenyo ng bubong niya. Uh, layer layer siya, may drop. Tapos bago ko to iniwan kanina mga kamukil, kaninang umaga hanggang mga alas nuwebe nandito ako, no. Ako yung nagkakanto. Kinaguide ko muna yung ating kasamahan, although marunong naman siya mga kamukil. Uh, may kunting alam siya, kaso lang nalilito pa na, ng konti. Kasi naninibago siya sa ating ginagawang pasya kasi nakasanayan niya uh, angle bar. Sabi ko napakagastos niyan kapag ganyan yung gagawin mo. So pag sumiti mo ng quotation, lahat ng mga diskarte ko tinuturo ko rin sa kanya kahit isa na po yan ng contractor, no? Yung nasa taas, nagdadala na din yan ng mga tao noon. So may mga diskarte pang kulang siya, uh, medyo kulang siya pagdating sa mga quotation, no? Nahihirapan siyang kumuha ng project. Kaya tinuturo ko sa kanya yung mga diskarte. Pagdating dan sa pasya frame, yan, maliit na gastos. Sa kanya daw, napakalaki daw yung gastos kasi angle bar yung ginagamit niya. So, tinuturo ko. So, naninibago siya mga kamukil sa pagkabit, kung paano ikabit. So, ginaguide ko siya muna. Ayan, nakuha niya naman kaagad. No? Ayan na, yung ating pagkakabit. Siguro, maano niya yan yan mga kamukil. Malilibot nila. Alas dos pa naman lang.
Ayan, oh. Yung kontrata ko dito mga kamukil, roofing lang. Hanggang, hanggang roofing lang, wala muna yung mga studding dito sa gilid, no? Wala muna yung framing dito sa flooring. Budget lang yung inaano ni kliyente dito. Budget lang yung kanyang ah, kumbaga pinagkakasya-kasya. Yan. So naka-drop yung ating bubong. Yun, ganito yung kanyang gustong design. So, maganda din yung future finish nito mga kamukil. Naway sana lang tayo pa rin yung makapagpatuloy nito. Kasi napakaganda yung future finish nito. Yan. Tumula dyan, no. Napakaiksi na ng dugtong. Pero wala tayong magagawa kasi ganyan talaga yung nasusukat niya, no? So, dito sakto-sakto, no? Kunti lang yung ano natin, mahaba pa yung dugtong, magandang tingnan. Ito yung pinaka-importante dito kasi harap. Ayaw kong magdugtong ng mga nasa sixty centimeter lang o eighty. Kailangan lampas tayo sa one meter. Pag nasa mga harapan, nagdudugtong tayo ng mga one meter. Okay. So, let's go mga kamukil. Punta na naman tayo dun sa ating isang project, no? Na kung saan C R yung ginagawa natin doon. Pero yung kapatid ko yung ina-assign ko doon, no? So, medyo naano siya doon. Hirap daw. Nahirapan siya. Kailangan niya ng rescue. So pupuntahan ko mga kamukil. Pagdating sa alignment ng pintuan, nahihirapan daw siya. Nandito na tayo mga kamukil sa ikatlo natin pa project. Ayan, ito ko yung, itong building na to mga kamukil. Ako yung yumari nito. Ayan. So sa baba yung tinatrabaho namin ngayon, nagpapagawa siya ng C R kasi ito mga kamukil isang opisina, walang C R sa taas. So nagpagawa siya ng C R sa baba. Uh, yun yung niresponde ko ngayon mga kamukil kasi sumuko yung kapatid ko eh. Pagdating sa pintuan, no? Uh, P V C door kasing gamit natin na pintuan. Tapos yung gamit natin dito is light material, mga tubular din. Pero makatiles pa rin siya mga kamukil. O, pasukin natin. O, itong building na to mga kamukil, limang tao lang kami nag-umpisa nito, no? May bubong to dati sa baba. Ayan, may bubong yan. Binago ko lang, binaklas ko yung bubong, pero saka ko binaklas, nakabubong na ako sa taas. Ano? Ito yung pinaka-forma niya. So, nasa tatlong buwan ko din to natapos, no? Ayan. Kasi ano ako dito mga kamukil, hands-on ako sa paggawa dito. Wala akong ibang project na kinukundi. Ito lang, pinukusan ko to. Okay. Ito yung ginawa namin dito mga kamukil na C R. Maliit lang, no? Na, maliit lang talaga na space to, pero uh, ginawan pa namin ng paraan na makagawa ng C R. So ito, magkakaroon ng pinto dito. May pintuan na to. O, yung bukas ng pinto papunta dyan. O ito, dahil may moldura tong design ng bahay nila, makakat ko tong moldura para pasukan natin ang pinto. Tapos dito na makalagay yung ating hinge, hinges, no? Naka-tuckscrew tayo dito.
So ito yung nirespondi ko kanina mga kamungkil, no? Eh, hindi nila nakuha yung tamang diskarte kung paano, no? So ito, tubular, anon pa rin, naka-tek screw tayo dito, siyang hahawak dito. Tapos sa taas yung papansin nyo, may mga lock kasi itong hamba natin na P V C door. Diyan din ko binanat, no? Bale nakaribit yan, pinutol ko. Tapos nakaribit siya dito sa P V C door natin. Pinahawak natin dyan, niribits din natin. Yung dalawa yan. So magkakaroon pa ng uh, walling dyan. Kaya yung siwang nakikita nyo mawawala yan. Sa loob, dito yung forma niya. Ayan, oh. U V board yung gamit natin dito. Pero dito sa kabila, ano to, gagamit nat-, gagamitin natin dito. W P C na lang, no? W P C to dito, uh, wooden design. So, mula dito yung ating U V board. Yan, papunta dyan. Tapos papunta dito ating U V board. So, siyempre nakalagay muna tayo ng uh, plywood para mas makamura tayo. Tapos ito may sobrang U V board. Dito ito malalagay bukas. Gamit natin dito mga kamukil, no more nails ha, sa pagpapadikit sa U V board. Kaya kailangan may ano tayo, may uh, plywood na dinikit. Dinikit muna natin dun sa ating tubular. So dito hahawak yung ating U V board. So, tapos yung kanyang mga outlet ng tubig, ayan, kumpleto na yan. Meron tayong toilet bowl. Ito nagawan ko na rin yung uh, abang niya sa toilet bowl mga kamukil. Ayan o, papunta yan doon sa septic. Tapos may lavatory din to. Magandang C R na to mga kamukil. Maliit lang. Ano, meron tayong lavatory. Ayan. Itong expansion bolt niya, binutas ko yung tubular, tapos i-welding ko to. Tagos dun sa likod. Matibay na to. Mas matibay pa to sa konkreto, no? Tapos nagkakaroon tayo ng pusit dito. Ayan, dito malalagay yung ating uh, lavatory. Tapos uh, maganda dito, may kunting salamin pa. Ayan dito. Oo. Yan yung pagkabanat natin dito. So bukas mayayari ito mga kamukil. Dito sa flooring, ayan, itatiles din to. Napapansin nyo, may awang mula sa U V board. O, dito didikit yung ating tiles mga kamukil ito. Ayan. Dito siya. So yung gagamitin natin dito, uh, no more nails. Tapos maglalagay tayo ng tie wire, ididikit natin sa tiles, itatali natin dito sa tubular na to, yung ating mga tiles pati doon. Ganyan yung diskarte natin. So sa labas mga kamungkil, so dito sa labas, ayan, nakikita nyo, ganyan siya. So kapag ganyan lang, pangit tingnan, no? Nakasarado sa loob, pero sa labas, nakaawang. So yung gagawin natin dyan, tatapunan natin yung halo dito.
Yung binistay na buhangin. Plasteringan natin dito hanggang dito para konkreto to. Para yung tubig sa loob hindi lalabas dito. So yung ating floor drain, ito na siya, no? Kukonekta natin sa floor drain dito na ginawa namin. You know, may floor drain, uh, may downspout dyan. So dyan natin siya ikukonekta. So, ito yung hagdanan ng ginawa ko mga kamukil dito sa opisina na to. Ako din yung bumanat nito. Naka-tiles yan. You know. Yari sa tubular. So, bukas mayayari ito mga kamukil. Supply ng tubig, doon tayo kumukuha. Tapos may isa pa tayong ano dito. Uh, yung linya ng floor drain nila sa lababo, lababo dito nagbara. Kaya pinasali ni sir, hinukay namin at natuntunan namin kung saan nakalagay yung tubo. So bukas puputulin, lilinisan, tapos papalitan ng bago. Diyan tayo kukuha ng supply ng tubig. O, ganun din dito. Lahat to palibot, plaster, plastering to mga kamukil. Ito dito. Tapos dito, uh, wall metal cladding gamit natin. Mga corner lalagyan natin ng uh, corner molding. Pati dito. O, ayan. So dito mga kamukil, yung diskarte ko rin dito. Ayan. Napapansin nyo, ayan oh. Ito yung mga lock sa P V C. Kinating ko siya mga kamukil. Ginawa ko siya ng diskarte. Nirevits ko dito. Tapos uh, nirevits ko din dun sa ating tubular para hindi gagalaw-galaw to. So kapag isasara, ayan na. So napaka ano niya, di ba? Okay. Ayan lang mga kamukil. Yung ating pangatlong project dito. Bukas mayayari to. Sa taas mga kamukil, ayan, napapansin nyo pangit siyang tingnan kapag kaganyan. Magsisiling tayo ng P V C panel dito. P V C panel yung ating sisiling. Okay, abangan nyo bukas mga kamukil yung tapos nito. Ito po yung C R na yari po sa light material. Pero itatiles pa rin natin.